Di ba? Yan.
May selector to ha. Dapat pinaliwanag mo, may selector yun.
O sige, paliwanag ko na muna. <laughs> So ito, yung continuity, ito yung magte-test kung hindi bali yung kanyang, hindi putol yung line nung yung wire na gagamitin natin.
Yung wire na gagamitin natin.
So ganito siya. Hawakan mo dyan. Tapos, yan, pag tumunog, ibig sabihin walang putol yan. Okay? Good. Tapos, okay, papaliwanag ko sa iyo yung tatlong to.
Bumili ka ng wire, di ba?
O, bumili ka ng wire. Meron niyang tatlong nakalagay dun sa loob. Isang black, isang copper, at saka isang white. So, itong black, ito yung 120. Itong copper, ito yung ground. Ito namang white, ito yung neutral.
Pag kinabit mo na sa
Pag kinabit mo siya sa extension, sa ganito. Okay?
outlet yan eh.
Sa outlet. Ay.
Sa outlet tsaka
Sa outlet at saka dito.
sa plug.
Sa plug. Okay?
May baksak.
O, pasensya na kayo kung mali-mali ako kasi alam mo na.
Kaya bawal tanga.
Tinuturuan ako eh. Bawal daw engot dito eh. Okay. Kasi hindi ka pwede magkamali sa electric. Mga kuryente ka kaya. Okay? So, gagawa tayo ngayon ng ganito. Extension wire. Eto na yan. So, panoorin nyo na lang.